Kumusta, mga kasaliksik? Maraming kababalaghan sa mundo natin ang hanggang ngayon ay nananatiling palaisipan. Mga misteryong nagpapagulo ng isip at nagpapabilis ng tibok ng puso. Kaya mula sa halimaw sa Loch Ness na hanggang ngayon ay sinasaliksik pa rin sa ilalim ng malamig na tubig ng Scotland, hanggang sa Mothman sa tulay na nagpakilabot sa mga tao. Bago pa man sumiklab ang trahedya, pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na nilalang na tila lumabas mula sa alamat. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Halimaw sa Loch Ness. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa sikat na nilalang mula sa Scotland? Ang Loch Ness Monster. Mula pa noong 1930s, naging laman na ito ng mga kuwento at balita at hanggang ngayon ay patuloy na pinaniniwalaan ng marami. Ang mga footage at larawan, tulad ng iconic na black and white photo noong 1934, ay nagpakita ng tila mahabang leeg na lumulutang sa ibabaw ng tubig. Parang nagpo-pose pa sa harap ng camera. Kahit na napatunayang hoax ang ilan, hindi pa rin nawala ang hype. Nitong 2019, nagsagawa ng DNA testing sa Loch Ness pero walang nakitang ebidensya. Ang nakakakilabot, may mga sonar reading na nakapagtala ng massive object, umaabot ng 30 feet, na gumagalaw sa ilalim ng lawa. Hanggang ngayon, nagsisiksikan pa rin ang mga tao sa baybayin ng Loch Ness. Nag-aabang na baka sakaling sila ang makakuha ng susunod na viral video. Habang ang iba ay nagtataas ng kilay, ang ilan nama'y naniniwala na si Nessie ay hindi lang isang alamat. Isa siyang undersea superstar na master sa pagtatago. Kaya tanong ko sa'yo, kasaliksik, handa ka bang mag-camping sa tabing dagat at baka bigla ka na lang salubungin ng dambuhalang anino sa ilalim ng tubig? Isa lang ang tiyak, buhay na buhay ang misteryo at wala pang nakakalutas nito hanggang ngayon. Number 9. Minotaur sa Dilim. Isang grainy footage mula sa underground tunnels ng Greece ang nagpakilabot sa mga manonood sa buong mundo. Isang Minotaur, ang kalahating tao, kalahating toro na halimaw ng Greek mythology. Sa livestream ng isang urban explorer, habang iniikot niya ang madidilim na catacombs, bigla niyang itinutok ang flashlight sa isang napakalaking figura. Malapad ang balikat, hooved ang mga paa, at may nakakatakot na sungay. Ang pinaka nakakagulat, tumigil ito, tila tinititigan ng kamera. Tapos biglang sumugod. Static ang sumunod, pero na-screenshot ng mga manonood ang ilan sa pinakatumatak na eksena. Pagkatapos kumalat ang video, umusbong ang samut-saring teorya. Prank lang ba ito? Costume? O baka alusinasyon? Pero para sa mga lokal, matagal na nilang alam ang kwento. May mga sabi-sabing matagal nang may nilalang na nagtatago sa mga panel na yon. Pinoprotektahan ang isang sinaunang lihim. Kaya ngayon, kasaliksik, isipin mo, kung sakaling mapadpad ka sa madilim na lagusan, handa ka bang makasalubong ang Minotaur na nabuhay mula sa mga pahina ng alamat?
Isa lang ang malinaw, hindi lahat ng kwento ay kathang-isip at minsan mas nakakakilabot ang katotohanan. Number 8. Sirena sa Karagatan. Hindi na lang pangkwento sa mga bata ang sirena. Dahil sa footage mula sa isang deep sea research team sa Greenland, biglang umingay ang mundo ng siyensya at misteryo. Sa ilalim ng dagat, nakunan ng kanilang kamera ang isang human-like figure na may mahabang buhok, mahabang braso at buntot na kumikislap habang dumadausdos sa paligid ng submarine. Nang suriin ng crew ang footage, nakita nilang tila hinampas ng nilalang ang salamin ng sub bago biglang naglaho. Hindi lang doon nagtapos. May viral video rin mula Israel kung saan makikita ang isang figura na nakaupo sa bato sa dalampasigan. Pagkapansin sa kamera, bigla itong sumisid at naglaho na parang bula. Nakakakilabot at nakaka-excite isipin na baka may nilalang sa ilalim ng alon na hanggang ngayon ay hindi pa natin lubos na naiintindihan. Totoo nga kayang merong species na kasing talino natin na nagtatago lang sa kailaliman? Ang dagat, sabi nga nila, ay mas kaunti pa raw ang alam natin kaysa sa kalawakan. Kaya kasaliksik, handa ka bang sumisid at tuklasin kung anong nilalang ang naghihintay sa ilalim? Baka lang, sa susunod na beach trip mo, may mapansin kang kakaibang anino na sumisilip mula sa alon. Number 7. Gargoyle na gumalaw. Alam nating lahat na ang gargoyle ay dekorasyon lang sa mga lumang simbahan at gusali. Pero paano kung bigla itong gumalaw? Sa isang viral time-lapse video mula sa isang simbahan sa France, ang inaakalang static na rebulto ay biglang umikot ang ulo at tumingin sa kamera. Hindi ito camera shake, hindi rin ito shadow play. Ito ay mismong gargoyle na nagpakita ng kakaibang kilos. Habang umaandar ang oras sa video, makikita pa ang mga mata nitong tila kumikislap bago muling naging bato na parang walang nangyari. Nang umabot sa social media, umulan ng komento. CGI daw, prank lang daw, pero ang simbahan mismo, dineklarang walang edit o repair na naganap sa panahong iyon. Lalo pang gumulo ang usapan nang may mga lokal na nagkwento ng nakitang anino na lumilipad mula sa bubong tuwing gabi. Ano kaya ang tunay na papel ng mga gargoyle? Tagapagtanggol ba sila laban sa kasamaan? O mga nilalang na naghihintay ng pagkakataong gumalaw kapag walang nakatingin? Isa lang ang malinaw, kasaliksik. Kung totoo man ito, baka gusto mong tingnan ng mabuti ang susunod na simbahan na madadaanan mo. Baka ang gargoyle doon, nakamasid na rin sa'yo. Number 6. Unicorn sa Gubat.
Akala ng marami, sa fairy tale lang makikita ang mga unicorn. Pero isang trail cam sa Eastern Europe ang nagpatunay na hindi lang pala ito kathang-isip. Habang umiikot ang motion sensor camera sa kakahuyan, bigla nitong nakuhaan ang isang puting nilalang na may mahaba at paikot na sungay sa noo. Hindi ito nagmamadali, tila alam niyang pinapanood siya, saka dahan-dahang naglakad papasok sa makapal na fog. Ang nakakagulat, kahit na suriin frame by frame, walang bakas ng edit o special effects. Kaya pati ang mga wildlife experts ay nagkamot ng ulo sa pagtataka. May isa pang sighting mula Canada kung saan nagulat ang isang hiker nang masilip ang parehong nilalang na mabilis na naglaho sa likod ng mga puno. Walang bakas, walang tunog, parang isang lihim na gustong manatiling tago. Kaya kasaliksik, isipin mo, baka may mga nilalang tayong hindi pa talaga alam, mga kababalaghan ayaw magpakita maliban sa mga sandaling pinili nila. Kung sakaling mamasyal ka sa kagubatan, handa ka bang makasagupa ng isang nilalang na mula mismo sa mga alamat? Number 5. Bampira sa Kanto. Sa isang tahimik na baryo malapit sa Serbian border, isang CCTV footage ang nagpatigil sa gabi ng lahat. Alas 2:46 ng madaling araw, may isang matangkad at payat na figura na nakaitim na damit ang dahan-dahang naglakad sa harap ng convenience store. Wala pa sanang kaba, pero nang umilaw ang motion lights, hindi ito nag-iwan ng kahit anong anino sa sahig o pader. Nagulat pa lalo ang mga tao nang bigla nitong titigan ang kamera at sabay nag-glitch ang screen. Nang bumalik ang feed, wala na ang figura. Nang kumalat ang video online, sari-saring reaksyon ang lumitaw. Iba nagsabing glitch lang yun. Pero marami ang naniwalang totoo ang mga alamat tungkol sa bampira sa lugar. Lalo pang lumakas ang takot nang may mga nag-ulat ng biglaang lamig sa paligid ng kanilang bahay, nawawalang alagang hayop at may nagsabing nakita ang parehong figura sa bakuran nila. May kumikislap na mapulang mata. Kaya kasaliksik, kung sakaling mapadpad ka sa lugar na ito, huwag kang lalabas ng alas 2 ng madaling araw dahil baka hindi na lang kamera ang pagmamasdan ng bampira, baka ikaw na mismo. Number 4. Alab na ibon. Isipin mo, kasaliksik. Nasa gitna ka ng disyerto sa Saudi Arabia at biglang may lilipad sa ibabaw mo, isang ibon na naglalagablab sa apoy. Ganyan ang eksena sa viral video na nagpapakita ng tila phoenix na lumilipad sa kalangitan. Makikita sa footage na habang naglalakbay ang kotse sa disyerto, isang maliwanag na hugis ibon ang dumaan sa ibabaw, naglalakbay na parang apoy na may mga pakpak.
Hindi raw ito eroplano, hindi rin drone, at lalo nang hindi meteor, sabi ng mga eksperto. Nang sumiklab ito sa liwanag at naglaho, wala ni isang debris o crash site ang natagpuan. Nagsimula ang mga chismis sa mga lokal. Masamang pangitain daw ito. Habang ang iba naman naniniwala na simbolo ito ng pag-renew o muling pagsilang. Kahit na sinubukan ng thermal drones hanapin, tila naglaho ito na parang bula. Kaya ngayon, kasaliksik, tanong ko, totoo kaya ang phoenix na bumabalik tuwing may pagbabago sa mundo? O isa lang itong pambihirang optical illusion? Ano man ang totoo, iisa lang ang sigurado, may mga bagay sa langit na hindi pa natin ganap na nauunawaan. Number 3. Engkanto sa Hardin. Sa isang simpleng bakuran sa Ireland, nagulat ang may-ari ng bahay nang ang kanilang motion sensor camera ay biglang mag-record ng kakaibang ilaw. Nang i-replay ang footage, makikita ang isang maliliit na nilalang na may pakpak. Kumikislap at mabilis na dumaan sa harap ng kamera, huminto sandali sa tabi ng sunflower at saka naglaho na lang na parang usok. Hindi ito mukhang insekto, hindi rin drone. May malinaw na hugis ng isang maliit na tao na may pakpak at ang kilos nito ay parang alam niyang pinapanood siya. Umabot agad sa milyon ang views ng video online. At kahit ang mga entomologist ay hindi maipaliwanag kung anong nilalang iyon. Nagsimulang umusbong ang mga kwento, mga liwanag sa kagubatan, mga bulong sa gabi, at mga anino na dumadaan sa gilid ng mata. Hanggang ngayon, nabubuhay pa rin ang alamat ng mga engkanto sa mga hardin at kagubatan ng Ireland. Kaya kasaliksik, kapag may nakita kang kumikislap na ilaw sa madilim na sulok ng bakuran mo, huwag mong basta tatabihin. Baka may nanonood sa'yo, naghihintay lang ng tamang sandali para magpakita. Number 2. Munting nilalang lumipad. Sa isang tahimik na baryo malapit sa Black Forest sa Germany, naglalakad ang mag-amang nagvi-video ng mga alitaptap sa gabi. Pero hindi alitaptap ang bumida sa kanilang footage. Sa pagitan ng mga kumikislap na ilaw, may isang maliit na nilalang na may pakpak na dumaan, kumikislap na parang bituin. Nang i-slow motion ang video, malinaw na makikita ang humanoid na anyo. May maliliit na braso't binti at mga pakpak na parang lumilikha ng sariling liwanag. Saglit itong nag-hover sa ere, saka naglaho papunta sa mga puno.
Walang ingay, walang bakas. Ang mga eksperto ay nahati ang opinyon. May mga nagsasabing optical illusion lang. Pero marami ang nagsabi, hindi, iba ito. Lumaki pa ang misteryo ng may mga lokal na nagkwento ng mga forest spirit na lumalabas lang sa piling pagkakataon. Hindi na lang ito basta folklore, kundi naging tanong, may mga nilalang ba talagang nagtatago sa ating paligid, naghihintay lang ng tamang sandali para magpakita? Kaya kasaliksik, kapag naglakad ka sa gabi sa kagubatan, baka dapat ka ring magmasid. Baka ikaw naman ang masorpresa ng isang munting nilalang na lumilipad sa dilim. Number 1. Mothman sa tulay. Kung may nilalang na parang saksi sa paparating na trahedya, walang tatalo kay Mothman. Sa Point Pleasant, West Virginia, isang tourist ang nag-video ng Silver Bridge Reconstruction Site at hindi niya alam may makikita siyang kababalaghan. Sa itaas ng steel beam, may nakaupo, isang madilim na figura na may nagliliwanag na pulang mata. Pagkagiling ng kamera, bumuka ang napakalaking pakpak nito at tumalon pababa sa tulay. Nang suriin frame by frame, makikita ang taas nitong 6 na talampakan at pakpak na halos 10 talampakan ang lawak. Kinilabutan ng lahat, lalo na ng ilang araw lang matapos ang footage. Tatlong construction workers ang nasangkot sa aksidente sa site. Para sa mga lokal, hindi lang basta alamat si Mothman, isa siyang babala. Habang ang iba'y nagsasabing ibon lang iyon o optical illusion, marami pa rin ang naniniwala na si Mothman ay tagapagturo sa atin ng panganib, kahit sa katahimikan. Kaya fasaliksik, kapag nakakita ka ng dalawang pulang matang nagliliwanag sa dilim, tandaan mo, hindi ito basta swerte at lalong hindi ito biro. Baka iyon na ang huling babala mo bago maganap ang hindi inaasahan.